Alright mga kakwentuhan, update sa baboy pala ni Biloy for this afternoon. 3 days na yung mga kuan niya, pagpanganak ng inahin yan, no? Time check natin, alas 3 ng hapon mga kakwentuhan. Alright, let's go. Yan, ito pala yung baboy ni Biloy na nanganak mga kakwentuhan. Siniparit na yung anak niya mga kakwentuhan. Ito lang naiwan ko mga kakwentuhan. 11 yung iniwan sa anak niya. Yan. Tapos nawalan pa ng isa. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10. 10 na lang mga kwentuhan. Nawalan kagabi, kinain ng ahas. Kinain kagabi ng ahas mga kakwentuhan, no? Yung anak niya. Ito namang isa mga kwentuhan yan. Mga 2 buwan na yung ay isang buwan at kalahati na yung tiyan niya mga kwentuhan. Yan, kung kita niyo mga kwentuhan yan, oh. Yan, nilalagyan ng mga kwentuhan ito. Bakod para hindi makunan. Hindi siya makunan mga kwentuhan, no? Yan. Ito, sinisiparit na yung anak ng mga kwentuhan. Kagabi, pumasok doon sa dulo na yun, doon. Na wala. Kinain daw ng ahas. Yun, no. Yan. Kalaki ng ahas ito mga kwentuhan. Dalawang sawa na pala nakuha dito sa babuyan na to simula noon. Kaya mamayang gabi, magduduyan siya. Yan, isa na yun, magdalawang buwan na rin yung tiyan yung mga kwentuhan. Yan. Yung pagkain niya, yung isa na yan is yung tahop lang. Hindi feeds. At saka ito. Ito siya, hindi feeds yan. Pero yun, feeds yan. Kaya tingnan mo yung kaibahan sa feeds. Yan, pagkain yan, feeds. Na nagbubuntis, feeds siya. Yun, hindi feeds. Ito yun. Kuan siya pero malaki, mahaba. Kung kahit tahop lang, oh, kita mo mga kwentuhan ang haba. Hindi bilog yung katawan niya, pero mahaba siya mga kwentuhan. Ayan, kita mo yan. Ang papakain naman ito mga kwentuhan is siyempre, 3 PM magpapakain sila. Yan ito. Kita mo yung katawan niya mga kwentuhan. Oh. Ang laki. Pero hindi siya mahaba. Pero malusog siya. Parang maraming laman yung kanya. Pero pwede sa pagpakain ito mga kwentuhan. Sa mahaba yung isa. Kagaya nito mahaba. Hindi pwede ang pagkain ito mga kwentuhan ng mga gabi. Gabi with tahop. Yung pagkain niya, no? Yan yung update sa ni Biloy ngayon. Nawala ng isa dahil kinain ng ahas.
Yan mga kakwentuhan, nawala ng isa yung baboy ni Biloy at kinain ng ahas kagabi. Kaya yun, mamaya dito sila matutulog. Babantay lang yung baboy at katabi nila yung baboy, mga kwentuhan. Alright. At salamat sa panonood mga kwentuhan sa update sa baboy ni Biloy. Yan, nawala ng isang piraso. Yung 11 yung iniwan dito mga kwentuhan. Dinala yung iba doon sa iba. Pinapadidi nila sa bed brown. Alright mga kakwentuhan, salamat sa inyong panonood. Thank you.